Yan na. Sabon.
Ito, ang sabon natin.
Ay!
Wow.
Grabe ah. Sabi na isang katutak yung ano. Wala akong toothbrushan. Wala mga ngipin. Lalaki. Huwag mo na doon to, Jit. Mamaya na.
Pipi maumasi. Oh. Dapat inilalim.
Hindi naman ito ang laman nito. Karton lang yan. Yan o, diba? Ito yun, ang ganda, Jit. Signal.
Ito ba? Gusto ko yung pabango.
Ha?
Ano pabango? Mabango ba ito? Amoy Arabo.
Sketch.
<laughs> Amoy Arabo.
Ano to?
Oh, ang laki.
From Idol me.
Saan na? Ilang taon mo itong gamit ng sabon? Hindi siya pipi.
Hindi kasi ang laman.
Hmm.
Hindi siya piti ang laman.
Ito lang siya.
Saan?
Ayan.
Ha?
Ano to?
Shampoo.
Eh, downy.
Di ah.
Ano ba yan?
Para malaman mo kung saan.
<clears throat>
Oo. Uy, ang dami ah.
Mm. Di maubos pa isang taon.
Galing sa ano, ayuda.
Buti, buti kayo, may ayuda kayo. Ako nga, wala.
Bakit?
Mali ang kuan pangalan ko sa Comelec at saka sa I D ko.
Ah, malas ka, Tina. Wala kang natanggap.
O, di bali, tayo hindi ko naman iboto na rin yun.
Ah!
<laughs> Mga kamag-anak ko na lang iboto ko.
Gumaganti ka rin ah.
Gaganti ako.
Kahit nga sila kay inuutusan ko, ayaw niya eh.
Asawa mo.
Ayaw niya nga pumunta noon.
Naku, sinayang.
Ako inutusan eh.
Eh, hindi pwede yan.
Kaya nga, kaya sabi ko, ikaw na para ikaw makakuha.
Dapat personal talaga.
Sabi ko, ayaw niya.
Mahiyain din siya.
Oo.
Sinayang na yung five hundred ah.
Dito lang yung three hundred na pumunta. Bakit nung three hundred yun ang I D ko? Gamit ko? Bakit silipsi-silipsi ang gamit mo dito magboto sa Arnido? Sabi niya. Dapat nga sa Arnido ka kukuha, sabi nung lalaki.
Mm.
Eh, ito nga po yung I D kong ginamit ko. Kung ako. Nagbigay naman three hundred.
Sayang yung shampoo nila.
Uy, so ano?
Meron ng pandesal?
Meron. Bigyan mo nga.
Ilan po?
Eto.
Ilang pandesal?
May pandesal ba niya?
Meron.
Sige po, ano? Ilang, ano ba yun? Ilang? Oo.
Kaya bibili lang kami.
Nang, ah, sige.
Ilang pandesal?
Ano po, fifty peraso. At gawin niya sixty.
Yung malaki, Jik. Pinakamalaki.
fifty pieces.
sixty.
sixty pieces.
sixty po.
sixty pesos. thirty piraso?
Hindi po, sixty peraso.
sixty pieces nga. Piraso.
sixty piraso, one hundred twenty. Dalawang ano yan.
O gawin niyo ng ano, one fifty. Kung one twenty, para
one fifty, seventy-five pieces.
seventy-five pieces.
ayun.
Oo.
May ano tayo dun. Ano, gusto mo yung tinapay ko? Ha? Sige.
Ayos na.
Eh, tinapay na lahat ko. Ano pa?
Natulog.
Hindi lang ako nakabangon. Pag bagsak ko, wala na. Tapos ngayon lang ako, hindi.
Nakakain ka.
Dire-diretso tulog ko.
Wala na, hindi ka na kumain.
Oo.
Ay, ano yung kumain ko?
Tawag na ng tawag sa inyo, dapat tulog na eh.
Hindi na nga rin ako nakakain eh.
Hindi ko na nakapain. Pero kami kumain. Sabi ko, naku, tulog na yun. Kung yung nagtawag, sasagot agad yun.
Oo, wala. Tulog na ako. Bagsak na. Kasi puyat ko na nagluto.
Ano ka nakatulog?
Sabi niya, ano maliit pa parang ano pa.
Hindi, hindi, hindi ko lang yung mama mo ulit.
Hindi, nung araw, para sa kanya.
Parang may pa naman doon.
Ayun.
Parang
Dalawa yun. Mm, saka ano, peanut. Ayan. Yan. O, tasty.
Una na yung ano.
Kaya lang hindi bebe.
Ang ganda, may pandesal nga. Oo nga.
Wala naman.
Hindi, baka gusto niya okay na. Hindi kumuha tayo.
Hindi na. Hindi na maano niya.
Kahit na yun, pandesal. Mainit eh.
Ito, ganito, oh.
Ayos na yun.
Ang dami na yun.
Ayos na yun. Basta may, may maano pa tayo doon.
Baka na, hindi naman yan eh. Ayos. Inaano ko lang ang gusto ko kasi focus ko sa
Ano, hindi ano.
No?
Hindi, di ba binili ko ng sachet
Ay, baka may mga kayo. Oh, wala na.
Ano mo naman?
Wala bang
Kaya mo na.
Ano sa'yo, Bing?
apat na
Yeah, isang Wala.
Yung hotel. Kasama mga notice ko taga hanap ako.
Yeah.
Baon lang.
Oh.
Pero maano din yun, ayaw niya yung
Piraso na lang. Mm-hmm.
pinag-uwi.
Ito Doon, tumutubos ko doon. Ito, ito na, ito.
Ay, yan lang. Ayos na.
Isa yung Spanish eh.
Oo.
twenty-six.
Saglit lang.
Ito, oh,
Sinabi ko nga bro, sabi ko sa kanya, hindi naman na ibababa
one hundred fifty pesos.
Wala si tubig doon?
seventy-five.
sa, ano, sa cave, hindi naman.
Itay ko lang pa sampu yung minute pa.
Okay lang.
Anong oras tayo, Alex?
Okay.
Pag-aaral.
Ay, hindi na kain yung ano, kasi maluwag yung mga mga
Oo. Dapat, saka, saka, pag ano, kahit, hindi pa ako
seventy-five piraso.
Oo na, oo na. Pero dadala naman nakaano tayo.
Sampu.
Kukuha ko ng sukat.
Kahit siguro alauna eh, pwede, alas dos eh, no?
Oo. Pero tignan natin kung
Maba, aga mo
Malayo po ba yun? Malayo?
hindi, dito lang din. Pero malaki pa rin yung Santos City.
Dagat na yun, dagat.
Tapos may cave siya, napalikuan. Tapos sa taas meron swimming pool. Sa may gitna may swimming pool pa. Tapos pag may iniinom mo yung water, pag sa ano, ano,
Ah, lumutang.
kaya konti kanya nila kasi yung doon sa mga nadadaanan natin. Dati
Wala.
maganda maganda kaya sa
one fifty to?
yung ano daw, yung kasabwat daw nung may-ari ng ano, mag-asawa. Yun daw ang kumuha.
Kaya, hindi ba galing ka sa amin?
Ah! Baka kaya dumating, kaya kagabi na yun. Nagdala ng passport ng Mulawban. Ay,
Oo, baka iyo.
Oo nga.
Kasi yun din daw ang nag-deliver dyan. Eh. Yun daw kumuha daw ng tatlo. Sabi niya, kabata ay patay. Nakakahiya.
Kaya, hindi namin nalaman. Sinabi ko.
kala ko eh,
Hindi, si, si Romel, si Romel dyan dyan naman. Kaya namin, kung hindi ano, kung hindi bulaklak, eh,
ang lalaki pala ito.
Kaya nga, hindi namin
Ang laki pala pandesal dito.
malalaki.
Doon nga sa amin po. Hindi nakalaki.
Thank you.
Ah,
Shampoo yata. Shampoo yata yan. Oh, shampoo, shampoo to.
Mga shampoo, ang dami.
Sa'yo. One million.
thirty.
Renta ka!
Pangit naman yung pabango niya.
Ay, nandyan si ate pala. Magkano itong hopya?
Lima.
Lima, sampo.
Thirty. Sampung piraso?
Oh. Magkano? Yung lima.
Limang pirasong hopya lang?
Yung sampung piraso na hopya.
Sampu. Fifty.
Ha?
Lima, isa eh.
<laughs>
Hmm. Hopya, sampung piraso.
Eight plus
Hmm.
twenty. Twenty-five. Utang! Mabuti na lang, hindi sakto. Oh. Yan na lang, bayad ko. Huwag na yung dito sa ibabaw, ha?
Ah.
<laughs>
Joker ka talaga.
Kaya hindi tumatanda si pare, ta Joker yan.
Kaya nga eh.
Yung quinta.
Oo.
Ay, apo!
Parang may dumating kang ano ah.
Mm. Karating lang.
Ha? Iba yung amoy ng sabon.
Mamaya.
<laughs> May stock na. Oh.
Ano, pag sa ibang bansa, iba.
Iba talaga no. <laughs> Eh, panay naman na ang ulan na. Tuwing hapon, <laughs> nalalakas pa ng kulog.
Saan yung ano? Yung
Puro talaga na.
kutsilyo.
May direct din kayo.
Meron.
Ay isa. Magkano yan? twenty yan, no? twenty ba yan?
Baka din. seventy lahat.
Ah, ito. twenty-five na lang.
Kailangan ko na doon sa kat... Ay, andun ba si Lindin?
Yung katuan ti pila kita ako. Mababasok ta kimak. Sa'yo, sa'yo. Tara!
Walang basa kaya.
Ano tayo dyan? Dapat payong ko. Nagpayong ka ano, naglaga ka sa nila. Hindi ka gamit talaga. Nabasa talaga ti Saka. Ano, sa puto mo sana.
Sige, bagas mo ba?
Mga ganun talaga yan. Ako pa inaalam, iya kaya talaga, wala ka dito.
Ikaw puta.
Munto no kan maalala, sa barangay sa barangay yun.
Eh, hindi. Tin.
Uy, picture mo muna.
Pinicturean Hindi, kailangan may tao.
Picturean ko na.
Kasi may parako dyan.
Pandesal lang pa.
Sige, ikaw na may tao.
Ilan?
Ikaw na. Baka naman tao eh.
Ito na sa akin. Yung maganda ah.
Hinaan mo muna.
Bilhin. Pagbilan mo na doon.
Pwede sa'yo? What's this? Uy, gusto ko to. Sunsilk. Ayan, may head and shoulder pala. Parang hindi na ako panay kuha si Ilig sa tindahan.
Meron. Yung shampoo din yata yan, oh.
Bigay. Oo, gusto ko yan ng argan.
Arting pandesal.
twenty?
Opo.
Tingnan ko kung kasya pa yun.
Len, may yelo ka?
Ilan ba?
Tatlo.
Sayang katitina.
Isang posporo, ah?
Arte kasi ni Kaiso.
Lin!
Arte yun.
Lin!
Sana siya na nakakuha, no?
Oo.
Lin!
Ah.
Yan na lang, oh.
eight hundred pa nga yung pinamigay eh.
Isang sunsilk.
Ha?
eight hundred sa Luna.
Len, Len, yan na lang. Isang sunsilk kayo na.
Bali one one daw yung hindi nakakuha ng three hundred sa una.
Kailan?
eight hundred daw ang
One
May mga sarila.
May yelo ba dyan na buo?
Dahil basta-basta init ko dito gabi.
Kaya tinatanong ako ni ano,
Pangkain sa
sabi hindi, five hundred, ay hindi, eight hundred binigay. Bali one one daw yung hindi kasama na ano. Ano na lang to, Tin? twenty na lang, sampung piraso na lang.
Ano po?
Matigas yan. Uy, ay bago pusa mo. Nahirapan siya.
Ang balat na na lang
Sayang ang five hundred mo.
Wala na. Mahanap pa yan.
Ah, seventy, eighty.
Isang posporo pala pala.
Uy, Balin, punta ka na dito.
May bawas mo yung ano niya.
Ten posporo, Len.
Yelo.
Ano na?
Ibawas mo yung ano niya.
Puspuro daw.
Magkano? Bali twenty.
Bali, twenty ang kunin mo. Sa yellow.
Bali, bali forty.
Bali forty.
Oo, sixty na lang.
Kagaya ng tuwalya ko.
Ha?
Kagaya ng tuwalya ko.
Saan?
Ano yan? Sa kamag-anak yan.
Hmm? Kay Anaan.
Sino anak?
Kapatid ko dito.
Yung umuwi dito?
Ayong?
Oo.
Ayong dalaga?
Oo.
Hmm.
Wala. Tagisa tayo ah.
Na maganda siya din.
May dalawa akin dyan, sabi niya te.
Uy, maganda siya, hindi siya ma-
Uy, picture ka na. Akin yung green ah.
Yan ko yung pangalan.
Green yung akin ah.
Sabi sa ate.
Len, paduble, baka ano na to. Matutunaw. Ay.
Ilan pandesal?
Paduble nga ito. Baka matunaw na, wala na.
Wala na yata ano pandesal. Meron pa ba, ma?
Ubus na.
Ubos na pandesal. Wala na daw. Buns na lang. Tanong mo muna kung ban.
Meron pa mo.
Okay.
Ingat ah. Pangalan. Kailangan kita. Hindi mo ipakita yung ano ko ah. Hindi.
Ano ba ito? Ano gawin putol? Pagkatapos ng Marcial. Ano ba yan?
Ibalik ko sa karton.
Ha?
Ano?
Bigat naman ito. Ah. Ano ba to?
Pabigyan natin si mama.
Ah, sukli na.
May, may sabon ako. Ay, dalawa.
Ano sabihin mo?
Saan ba?
Ayun. Tagi?
Dati yung ma- ang ganda pa kasalansan ah. Dito doon sa Bolinao rin madami nilang ano. Ilabas ko na itong sabon ko.
Ano sabi mo?
Panlaba.
Ala, nagpunta pa pala ako ng ano.
Saan?
Five.
Yung ano kinasabon ko?
Paano yung bayad ni Palo?
Dito.
Seven, four, nine, four, seven,
five ten.
Ma'am, inaway niyo si Sky. Pero ulo ko.
Ha?
Inaway niyo si Sky.
Six hours.
Ano?
Bakit?
Sabi ni Sky, ma'am, akala namin hindi ko.
Kung ano pinagsasabi sa akin. Baka daw mali yung number na iwan ko.
Ano yun? Hindi marunong si Sky? Matalino yun? Siyempre, magalit ka pag ganyanin ka. Walang tiwala.
Eh, binibisa mo na. Solution ko na kay ate. Uy! Ano dito yung five hundred? Pati yung sa load?
Pati yan sa legit? fifty-five dyan.
Hindi nga niya naalala ko sa akin.
Paalala mo ah.
Sino?
Tag-isa tayo niyan. Anong, anong kulay sa'yo?
Picturean mo na siya, oh.
Uy, mabango to.
Maiyan ko yung box dito, ipaglagay mo para dalawa.
Oh.
Natanggal na yung marka. Di ba meron dyan?
Dapat kasi may tao daw. Parang na-receive na gano'n. Para manalo si Ate. Kasama yung pangalan dyan sa baba. Ano yung pangit? Kasama yung pangalan?
Ano yung ano?
Ay, pangalan ko Pablo.
Ba't may bitbit ka pera?
Ay. Wala akong pera.
Bakit
Ha?
Hindi makita yung pangalan?
Patingin nga.
Eh, lumalabo.
Patingin. Wala sa mo yung ano. Likod.
Yan na. Wala naman cellphone mo.
Okay na? Tingin nga.
Ang labo.
Akin na. Tingin ko.
Malabo yung cellphone mo.
Saan ka ba pumunta? Parang malabo. Dapat tinutok mo.
Sa akin na lang, English ito. Ah, malinaw pa.
Malinaw, malinaw ba yan?
Oo.
Magila pa.